Huwag nating hayaan na masira ang ating pakikipagkaibigan o pagiging pamilya o pagiging tao dahil sa ating paniniwala sa politika o relihiyon. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Alam ko ang buong mundo ay dumaranas ngayon ng grabeng pagsusulit o grabeng pagsubok sa buhay, lalo na sa larangan ng politika at relihiyon. Alam ko na mahalaga ang politika upang pamunuan ang isang bansa o pamahalaan. Gayon din naman ang relihiyon, no? Yun nga lang, maraming relihiyon at maraming pananaw sa pan- politika. At dahil diyan, may mga tao na talaga nagiging avid fan o nagiging loyalista sa kanilang paniniwala. Pero ano ba yung pag-iral natin dito sa mundo? Yung ating existence? Hindi po ba't para mabuhay? Nagsimula ang ating buhay sa isang pamilya, sa ating mga magulang, ating mga kapatid. Nung lumaki-laki tayo, natuto tayong lumabas at nakipagkaibigan sa ating mga kapitbahay, no? Kaya nga, tayo bilang mga Pilipino, yung mga kapitbahay natin, kung kasabayan natin lumaki yung mga bata doon, ay tinatawag din nating mga kinakapatid. Gayun din, sila Manang at si Manong, no? Mga ninong at ninang natin, ay parang amahan na natin or inahan na rin natin. Bahagi sila ng ating pamilya. Nasa parang ang pamilya, ito yung nagdurugtong ng ating buhay na sumusuporta sa atin. Pero nakakalungkot, gawa ng relihiyon at gawa ng politika, eh nagkakawatak-watak tayo. Nagkakaroon tayo ng mga um, saloobin na salungat sa isa't isa. Usually, paniniwala natin yan eh. Paniniwala ng isang tao. Malaya tayong maniwala sa lahat ng bagay na gusto natin. Pero hindi natin maaari itong ipilit sa iba kasi ito ay personal nating paniniwala. Meron ako nabasa sa social media na parang ang relihiyon ay parang ari daw natin. Ito ay nasa pagitan ng ating hita. The reason why na ito ay naka, may underwear, no, is para itago natin to para sa sarili natin. Hindi ko alam kung gaano kahalaga ang inyong pakikipaglaban sa politika na kayo ay makaganito at makaganito. Hindi na ako mag-mention ng pangalan.
Supposedly, our belief in politics should serve us well. It should serve us of who we are. Dapat paglingkuran nila tayo bilang tao at mapanatili ang buhay at kapayapaan. Pero kung dahil sa politika na to, eh nagkakaroon tayo ng pagkakahati-hati, pag nagkakaroon tayo ng gulo, nakikita natin ang resulta ng ating paniniwala sa ating sarili na hindi ito nakakatulong ng maayos sa ating buhay. Kaya sana, mga kalahi, alam ko na avid supporter kayo ng politika na inyong sinusuportahan. Pero wag sanang mawala ang ating pananaw sa ating kaibigan, ang ating kapayapaan sa isa't isa. Alam natin magulo, alam natin mahirap ang panahon ngayon. Sabi ko nga minsan sa private chat, wala nang lugar na ligtas sa mundo ngayon. Sa Pilipinas o sa Amerika man lang. At maraming tao, hindi, walang kakayahan, o maraming Pilipino, tayo mga Pilipino, wala naman tayong kakayahan na makapunta sa ibang bansa. Gawa nga, wala tayong pera. Diba? Para sa akin, hindi naman tayo kailangan lumikas eh. Meron tayong sariling bansa, meron tayong sariling bayan na kumukupkop sa atin. Mahalin natin ang ating bayan, mahalin natin ang ating bansa. Tao, tayong mga tao, nasa politika at relihiyon ang nagpapatakbo, no? Nasa kaisipan nila kung paano nila mapaganda ang ating bansa. Suportahan natin. Pero mas meron tayong karapatan kasi tayo yung nabubuhay para sa sarili natin, sa ating sariling tahanan. Magkaroon tayo ng kapangyarihan sa ating tahanan. Huwag na nating ilagpas doon, no? Ingatan natin, protektahan natin ang ating tahanan, yung ating bahay. Yun lang ang kapangyarihan natin. Itong social media, binigyan tayo ng kakayahan, ng kapangyarihan na makapagpahayag, which our Constitution guarantee the freedom of this or, or karapatan sa pamamahayag. Napanood ko yung sinasabi ni Attorney Trixie Cruz kagabi na gusto na rin nilang bigyan ng standard or batas or panuntunan ang pagbablog. Siguro kung mangyari to, eh, bawal na rin po akong mag-vlog, no?
Alam mo, ito yung pangarap ng mga maraming tao, maraming Pilipino. Dahil kasi dati ang pamamahayag ay sa dyaryo, T V at radyo lamang. At yung mga nandoon ay may pinag-aralan na talagang nag-mass communication, nag-master siya sa, uh, sa journalism at nag-master sa yan, telecommunication or communication arts, no? Eh, tayo mga ordinaryong Pilipino, ako hindi naman po ako graduate ng college, no? Hindi tayo mass communication, pero nagkaroon tayo ng kapangyarihan at kalayaan na magamit ang ating cellphone na may camera para magpahayag. Tinuruan tayo magsulat nung elementary at high school. Hindi perfect, hindi ako perfecto in terms or hindi, ano bang tawag, yun, no? Even yan, nagka, hindi ko na alam, hindi masyadong tama lahat o hindi ganap o maayos yung pag-i-English ko. Pero sinisikap ko na maihayag ang aking sarili sa pamagitan nito at sa panulat sa blog, no? Sa, sa aking website. At maraming salamat kasi nga nagagawa, nagagawa, nagagawa natin ang mga bagay na yon. Yung mga dating ikaw ang nanonood, ngayon ikaw na ang pinanonood. At gamitin natin sana ang ating platform na ito na instead of shouting for change, you start to be the change that you want to be, di ba? Tulad ng paggamit ng illegal na droga, o sabihin na natin marijuana, no? May nagtanong sa akin, ano ba ang, ang, ang opinion ko sa paggamit ng marijuana? Dahil sa United States, no? May ilang mga estado doon na legal ang pagmamariwana. Eh dito sa bansa, bawal at illegal. Alam naman natin kung ano ang batas, no? Um, naging kapanalig po tayo noon, mga nineteen ninety-seven, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, hanggang two thousand one, na tayo ay Federation Secretary ng Kabataang Panlalawigan, nagkakaisa laban sa pinagbabawal na gamot. Dati alam na alam ko po ang batas na yan, eh, alam ko nagkaroon ng revision. At nakakalungkot, meron ng batas na nagbabawal sa, uh, sa gamot na yan, sa droga na yan, eh sa panahon natin ngayon is marami pa rin, no? Pero pagdating sa marijuana, I'm not promoting it. I'm not promoting it. Pero siguro ang legalisasyon nito ay dedepende sa mga mambabatas. Ano ba ang pananaw nila? Kasi kung ang ibang bansa ay pinahintulutan nila to, lalo na tayo bilang isang Pilipino na tinitingala ang bansang Amerika na pinakamataas sa lahat, Eh, bakit ilang estado sa Amerika ay pinayagan ito at hindi natin pinapayagan dito? Maaaring sinasabi natin, we are a Catholic nations. Wala naman sinabi sa Biblia na bawal. Although, nasa moralidad natin mga Pilipino na bawal yon. Kaya nga lang, marami pa rin sa atin, mga Pilipino, ang naa-addict or nagugumol sa pinagbabawal na gamot, di ba? So, merong problema dito. Nasaan ang problema natin dito? Maaaring problema natin sa tahanan. Kaya nga lang, minsan sa loob ng tahanan, umaaray na rin ang mga magulang. Ano ang dapat natin gawin para patinuin itong batang ito? Itinanggalan po tayo ng kapangyarihan ng batas na mamalo. Inong unang panahon talagang may palo at bugbog pa. So, itatakbo natin sa eskwelahan. Eh, yung eskwelahan din mismo, eh sumusuko na din kung ano ang gagawin sa problema ng droga. Ipabarangay, ipapulis, ipakulong. Minsan din, even yung barangay, officials natin, ang local government natin, eh sumusuko. Ano po ba talaga ang dapat? Tingnan natin kung saan nagsimula ang problemang ito at magkaroon sana ng solusyon. Yun sana pinaglalaban natin, hindi yung iisang tao. Kung yung iisang taong yun, ayan, magiging political na naman ako, pero let us just pray, no? Siguro bilang taong simbahan, nasa templo tayo, no? Um, tungkulin natin ipangaral, turuan ang tao ng tamang pag-uugali, tamang pag-aasal. It's not about, um, ang tawag doon, yung pagiging fanatic sa relihiyon, fanatic sa kung ano lang tinuro ko bilang isang leader, kundi maging fanatic tayo sa katwiran. Yan lang naman. Pagkakaroon ng katwiran ay magkakaroon din ng katarungan, ng kaayusan. Simulan natin sa ating sarili, mga kalahi. Ano ba ang mga kailangan natin sa buhay? Paano natin itong gagawin o makakamit? Sa ngayon talaga, tayo, di ba, parang naiisip natin, kailangan kumita ng pera. Kaya ang dami-dami ngayong solution na ibinibigay sa atin ng social media. Even itong pagpe-Facebook ay merong monetization. Pero sa pagmamonetize mo, merong required na oras at dami ng post or whatever, no? Ganyan din sa social media, di ba? Monetization o hinihingan ka ng tax information para mag-monetize ka. Pero pag gumawa ka ng reels, gumawa ka ng video, Maliit lang din ang kinikita mo, no? Maliit din ang kinikita mo. Pero nagpapasalamat ako dahil kasi sa pamamagitan ng video na ito, ay nakakatulong po ako sa mga tao na mapaglingkuran ko sila. At dahil doon sa paglilingkod ko, ay nakakatanggap ako ng mga limos. Opo, limos lang po, mga donations, no? Na sasapat naman para sa tungkulin natin dito sa bahay, sa uh, bahay sa Antala, dito pala sa Templong Anituhan, no? Yung mga electric bills natin, ano pa ba, yung water bill natin, yung internet bills natin, yung gasol sa panluto, pagkain natin, at iba pa, no? At pero ang nakakabahala dito is maraming mga money lending app applications na, na nagpa-present dito kung saan ang mga tao naman ay nababaon sa utang. At sa nangyayari, eh, katulad nung dati, yung hindi na ako magbabanggit ng money lending app kasi parang isang application in five minutes, meron ka ng pera, hindi man lang sila nagkaroon ng credit investigation. Pero pagkatapos nilang magbigay at oras na ng singilan, hindi na sila nakapaningil, eh halos lahat ng mga kamag-anak mo na hindi mo naman sinabihan ng utang ka, eh tatawagan ng lending app na to. Doon sila naghahabol. Ito siguro yung mali sa nakita kong negosyo na magpapahiram ka ng pera sa taong hindi mo kilala na hindi ka humingi ng collateral o hindi ka humingi ng mga information about sa kakayanan niya magbayad. At isa naman din po na naging problema na nakikita ko is sa mga taong nag, nagtatrabaho, no? Uh, nagtatrabaho, eh mababa ang pasweldo. Pero swerte na sila yung sa mga ibang kumpanya na talagang weekly nagtatrabaho, Monday to Saturday nagtatrabaho. Alam mo na kahit uh, kahit paano, eh meron kayong araw ng sweldo, kahit kulang. Ang nababahala lang po ako talaga <clears throat> is sa mga kapatid nating mga masahista, mga spa therapist, no? Ito yung gusto ko din dati na solusyonan, pero ang hirap. Mahirap, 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 mahirap. Uh, dahil sila is nagtatrabaho almost twenty-four hours. Pag may nagpamasahe, doon lang sila kikita. At lagi kong naririnig, oh, tatlong araw na silang walang client, halos isang linggo na silang walang client. So, wala silang kita. So, sila yung tipong isang kahig, isang tuka. Maraming mga pagbabago akong nais gustong isulong sa larangan ng tradisyonal na gamutan. At lalo na dito sa hilot, no? Lalo na sa larangan ng hilot.
Hindi ko napapakialaman yung spa industry, although marami akong mga suhestyon dahil dyan din po tayo galing at minahal ko rin po ang larangan ng masahe. Pero sa ngayon, ang aking pagtutuon ng pansin ay yung larangan ng hilot, yung katutubong gamutang Pilipino. Kaya nga dahil sa pagmamahal kong iyan, ibinabahagi ko ito ngayon tuwing Linggo mula alauna ng hapon hanggang alas sais ng gabi sa mga iilang dumalo, lalo ng Sunday, no? So ito ay merong halaga, meron siyang presyo, no? Meron siyang training fee, na bawat learning session ay meron po, naniningil po tayo ng five hundred pesos. So meron po siyang thirteen session at nauna na yung ano, nauna na last Sunday, at this coming Sunday ay meron po ulit. Sana kung makakadalo po kayo at makakahabol po kayo. Ang aming address ay nasa Lot seventy-nine, Phase A, Francisco Avenue, Barangay Francisco Homes Narra, City of San Jose del Monte, Bulacan, no? So kung kayo ay manggagaling ng Quezon City, no, punta kayo dun sa may uh, EDSA Centris Terminal. Doon sa likod nun ay merong mga bus papuntang Palmera. Baba po kayo ng Star Mall, City of San Jose del Monte, Bulacan. At doon ay mag-tricycle po kayo papuntang sa First City Providential College, um, Francisco Homes Toda, B M Toda, Gate two. Sa tabi ng terminal na yon ay ang aking templong anituhan. So sana, sana makadalo po kayo. Makakahabol pa po kayo, no? Makakahabol pa po kayo. Pero kung eh, mimintis nyo, mag-a-absent kayo at ipapagsawalang bahala nyo ang paanyayang ito, maaaring sa isang taon na po ulit tayo magkita-kita, no? So paghandaan po natin, meron pang mga oras at panahon para kayo makadalo. So don't worry kasi bawat, uh, bawat uh, meeting ay meron tayong attendance at kung ano po ang nadaluhan nyo, yun po ang ating isa-certify. Pero sa mga na-miss ninyong araw, eh, i-reschedule po natin siya. No? Pero hindi tayo dapat umabot hanggang ng August kasi ang August tayo ipupunta ng Hawaii. August hanggang September. Hindi ko alam kung abot din ako ng October. Pero kung, kung sakali man, it will be, uh, dahil kasi maiksi lang naman ang panahon na yun, pero depende rin sa needs ng mga tao sa Hawaii kung ano pwede natin magawa doon. So ako, ready ako magturo, ready ako maglingkod, magbigay ng aking serbisyo upang ma-experience nila ang katutubong gamutang Pilipino. So hanggang dito na lang mga kalahi at maraming salamat. Sana pairalin pa rin natin ang pagmamahal. Hindi yung politika, kundi yung ating ugnayan bilang magkaibigan, magkapatid at magkapamilya. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman, ang Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.